Okay, so paano nga ba tayo mag-cancel ng ating order kay TikTok Shop? Okay, so sa video ito mga lalabs, ituturo ko po sa inyo step by step kung paano po tayo mag-cancel ng order dito kay TikTok. Okay, so una po natin gagawin, punta po tayo sa ating pinaka-profile ng ating TikTok, no? So dito, punta tayo sa profile, then makikita natin tong your orders. So click natin yung your orders. Pagkatapos po, dito po tayo kasunod mapupunta. Okay, so hanapin po natin yung to ship. Ayan, click na natin yan. Click natin yan. Okay, so kung nagustuhan nyo yung video nito, kung nakatulong sa inyo, huwag niyo po sana kakalimutan mag-subscribe, no? At mag-like ay malaki pong tulong yan sa channel ko. Maraming salamat in advance. So dito makikita nyo na po agad yung cancel order. Yan po. So click lang po natin yan, no? So click natin yan. Pag click po natin, dito po tayo kasunod mapupunta. Okay, so dito pili lang po kayo dito ng dahilan ninyo na kung bakit nyo gusto i-cancel. So sa akin po, no longer needed po, no? So click natin yan, then done. Okay, pagkatapos, dito naman yung kasunod na makikita ninyo, so submit lang. Pwede po kayo mag-add ng message dito, pwede rin naman hindi. Okay, so then submit lang. Okay, pag submit, dito po kasunod mapupunta. So ayan, so refund approve agad. So ganyan lang po kadali mga lalabs na kung paano tayo mag-cancel ng ating order kay TikTok. Okay, so sana po nakatulong sa inyo. You're welcome.